Hi guys! Meron lang po akong gustong i-share sa inyo and nabili ko to siya sa TikTok doon sa Wolf and Meows Pets World. So, pagkabukas ko po ng TikTok, eh, nakita ko nagla-live sila. So, naengganyo ako. Kaya, buksan po natin. Oreo, Cookie, I have something for you. Look at this. Come here. Come here. Shh, hindi ako pinapansin. Dito ka, baby. Hmm. Oreo? Oreo? Ayaw ko pansinin. Ayan. So, buksan na natin. Ayan, for Oreo and Cookie. <gasps> Oh, look at that! Ayan, ang ganda. Talagang na-achieve nila yung ni-request ko na style and color ng name tag nila. So, ayan, nakalagay dan, "Hi, I'm Oreo." Tapos sa baba, yung cellphone number ng owner. So, cellphone number ko. So, in case mawala sila, kasi parang nakatatlong beses na silang lumabas ng gate. So, may mga nakakita at kumupkop pero hindi nila alam paano kontakin at sino ang may-ari. Kaya, this time, hindi nang mahihirapan silang mag-contact sa may-ari kung sakali naman makawala ulit sila. Pero wag naman sana. Ayan. So, it's here na. Ano kayang ginagawa? Ayan. Pakita natin sa kanila. Cookie? Cookie, this is for you. Look at this. Cookie! Cookie! Gusto ni Char. Cookie, look at that! This is your name. And Mami Yung. Oreo's name. So, meron po sila nito blue, yung color. Tapos ito, meron din silang brown. Pero sabi nila, uh, best seller daw yung pink and silver. Kasi for girls. So, ayun, tinry ko. Pero, nice naman. Hey! Yay! Cookie! Tapos, hindi sila excited. Ngayon, ilalagay ko na sa kanila. Wala nang name tag. Ay, wala nang ano si ano eh. Wala nang ganito si Oreo na sira na yung bell lang. Yay! So, kung gusto nyo po, check nyo po yung yellow basket ko. Ayan. Naka-attach po yan sa video kung saan ko siya nabili. So, para sa mga fur babies niyo, napakaganda po nito. <laughs> So, ayan na po. Nasuot na po ni Cookie ang kanya. You're welcome, Cookie. <laughs> Kinikita ko yun. At saka po kay Mami Oreo. Ito si Mami Oreo. Mami Oreo. Ito yung sa'yo. Hi, Mami Oreo. Super light lang po niya. Hindi po mabigat ang pendant. Tapos may bell pa nga eh. Kaya malalaman nyo kung saan sila papunta. Ayan. Yes. Thank you, Cookie. You're welcome, Cookie. Mami. So, check out nyo na, guys. <laughs>